Nunal sa mukha at katawan, mga kahulugan o meaning at eksplanasyon ng mga ito. Ang nunal, bilang isa sa mga pinakasimbolikong bahagi ng ating katawan, ay mayroong malalim na kahulugan sa maraming kultura at paniniwala. Tinuturing itong palatandaan ng kapalaran, katangian, at maging ng espesyal na pagkakakilanlan ng isang tao. Sa video na ito, tatalakayin natin ang iba't ibang mga kahulugan at interpretasyon ng mga nunal sa mukha at katawan, at ang kanilang implikasyon sa buhay ng mga taong mayroon nito. Pang-una, nunal sa noo. Ang nunal sa noo ay karaniwang itinuturing na sign ng katalinuhan at malawak na pag-iisip. Sa kultura ng marami, ang nunal sa noo ay sinasabing nagpapahiwatig ng isang tao na may malalim na kaalaman at malawak na intelektual sa pag-unlad. Ang mga taong may nunal sa noo ay kadalasang tinitingala sa kanilang kakayahang mag-isip at magplano. Madalas itong itinuturing na marka ng pagiging leader at kakayahan sa pamumuno. Ang mga taong may nunal sa gitna ng noo ay karaniwang pinagkakatiwalaan at sinusunod ng kanilang mga kapwa dahil sa kanilang kakayahan na magbigay ng gabay at direksyon. Pangalawa, nunal sa pisngi. Isa itong marka ng kagandahan o karisma. Kapag ang nunal mo naman ay sa kanang pisngi, isang maliit pero maitim na nunal, may posibilidad kang mas lalo pang aasenso pagkatapos mo mag-asawa. Madalas itong nauugnay sa katangian ng babae bilang mapagmahal sa sarili. Pangatlo, nunal sa labi. Ang nunal sa labi ay nagbibigay ng karagdagang kahulugan sa personalidad ng isang tao. Sa karamihan ng mga kultura, ito ay sinasabing nagpapahiwatig ng mapusok na disposisyon at romantikong katangian. Ang mga taong may nunal sa labi ay maaaring magsalita at may likas na katalinuhan sa pakikipag-usap. Pang-apat, nunal sa balikat. Ang nunal sa balikat ay nagpapahiwatig ng tapang at katatagan. Ang mga taong mayroon nito ay karaniwang kilala sa kanilang kakayahang harapin ang anumang pagsubok na dumating sa kanilang buhay. Ito ay nagpapahiwatig ng kakayahan sa pakikisalamuha at pagtanggap ng responsibilidad. Ang mga taong may nunal sa balikat ay madalas na leader sa kanilang mga grupo, nagtataguyod ng pagkakaisa at samahan.
Panglima, nunal sa likod. Ang nunal sa likod ay may kahulugan ng pagiging misteryoso o may kakayahang itago ang kanilang tunay na damdamin. Ang mga taong mayroon nito ay karaniwang masinop sa kanilang mga desisyon at hindi madaling maapektuhan ng panlabas na impresyon. Pang-anim, nunal sa tiyan. Isa itong palatandaan ng lakas at determinasyon. Ang mga taong may nunal sa tiyan ay kilala sa kanilang tapang at pagtitiyaga sa pagharap sa mga hamon ng buhay. Ang nunal sa tiyan ay nangangahulugan ng masayahin at positibong disposisyon, mahilig kumain at magaling magluto. Ang mga taong may nunal sa tiyan ay madalas na masaya, optimistiko at nakakatawa. Sila ay may kakayahang makapagpasaya ng iba. Sila ay mahilig kumain ng masasarap na pagkain at magaling magluto ng iba't ibang lutuin. Pangpito, nunal sa paa. Ito ay nagpapahiwatig ng pagiging matatag at hindi nagpapatalo. Ang mga taong may nunal sa kanilang mga paa ay karaniwang mayroong matibay na pundasyon at tiwala sa sarili. Ang nunal sa paa ay nangangahulugan ng maliksi at aktibong katawan, mahilig sa sports o physical activities, at may balanse na pamumuhay. Ang mga taong may nunal sa paa ay madalas na malusog, malakas at mabilis. Sila ay may kakayahang sumali o manalo sa anumang sports o physical activities na kanilang gustong gawin. Sila ay may balanse na pamumuhay na napakahalaga sa kanilang mga kalusugan, trabaho at libangan. Pangwalo, nunal sa dibdib. Ang nunal sa dibdib ay nangangahulugan ng pagiging mapang-unawa, matapat na pag-ibig, at matibay na pamilya. Ang mga taong may nunal sa dibdib ay madalas na sensitibo, emosyonal at mapag-alaga. Sila ay may kakayahang magmahal ng tapat at buong puso. Sila ay may malapit at mabuting relasyon sa kanilang mga kaibigan at pamilya. Pangsyam, nunal sa kamay. Ang nunal sa kamay ay nangangahulugan ng kasipagan at pagiging magaling na trabahador, mahusay na kaibigan at mapagbigay na tao. Ang mga taong may nunal sa kamay ay madalas na responsable, maaasahan at matyaga. Sila ay may kakayahang gawin ang anumang trabaho o gawain. Sila ay may malapit at matatag na samahan sa kanilang mga kaibigan. Sila ay hindi madamot o makasarili. Pangsampu, nunal sa tenga. Ang nunal sa tenga ay nangangahulugan ng matalas na pandinig, mahusay na pakikinig, at maingat na pagpili. Ang mga taong may nunal sa tenga ay madalas na mapagbigay, mapagkumbaba at mapagmatyag. Sila ay may kakayahang makinig at umunawa sa iba. Sila ay hindi basta-basta naniniwala o tumatanggap ng anumang impormasyon o payo na kanilang naririnig. Sila ay nag-iisip muna bago gumawa ng desisyon.
Pang-11, nunal sa mata. Ang nunal sa mata ay nangangahulugan ng malinaw na paningin, malikhain na imahinasyon at romantikong damdamin. Ang mga taong may nunal sa mata ay madalas na mapanuri, mapagmasid at mapag-isip. Sila ay may likas na talento sa sining, musika o literatura. Sila ay may malambing at mapagmahal na puso at madaling maakit o ma-in love. Pang-12, nunal sa ilong. Ang nunal sa ilong ay nangangahulugan ng magandang kapalaran, kayamanan at kasaganahan. Ang mga taong may nunal sa ilong ay madalas na maswerte, mayaman at sagana sa buhay. Sila ay may kakayahang kumita ng malaking pera o makakuha ng maraming oportunidad na magpapayaman sa kanila. Sila ay may magandang reputasyon at respetado ng madami. Pang-13, nunal sa kilay. Ang nunal sa kilay ay nangangahulugan ng malakas na personalidad, determinasyon at katapangan. Ang mga taong may nunal sa kilay ay madalas na matatag, matapang at hindi madaling sumuko sa mga hamon ng buhay. Sila ay may tiwala sa kanilang sarili at hindi natatakot na ipaglaban ang kanilang paniniwala at prinsipyo. Sila ay may kakayahang harapin ang anumang problema o pagsubok na kanilang makakaharap. Pang-14, nunal sa leeg. Ang nunal sa leeg ay nangangahulugan ng malaya at free spirit, lakas ng loob at pagmamahal sa adventure. Ang mga taong may nunal sa leeg ay madalas na walang pakialam sa opinyon ng iba, hindi takot sa pagbabago at mahilig sa paglalakbay. Sila ay may kakayahang sumunod sa kanilang mga pangarap at passion. Sila ay may adventurous at exciting na buhay. Pang-15, nunal sa mukha, swerte o kabutihan. May mga paniniwala na ang pagkakaroon ng nunal sa mukha ay isang tanda ng swerte o kabutihan. Ipinapalagay na ang mga taong may mga nunal sa mukha ay maaaring magtagumpay sa kanilang mga hinaharap na gawain o negosyo. Ang mga nunal sa mukha at katawan ay hindi lamang simpleng marka ng ating pisikal na itsura. Ito ay mayroong malalim na kahulugan at implikasyon sa pag-unlad ng individual. Ang pag-unawa sa mga kahulugan ng mga nunal ay maaaring magbigay ng panibagong kaalaman at pag-unawa sa ating sarili at sa iba. Mahalaga rin na tandaan na hindi ito nagtatakda ng ating kapalaran, bagkus ay mga gabay lamang sa ating personal na pag-unlad.
Ang mga nunal sa mukha at katawan ay may sari-saring kahulugan at interpretasyon depende sa kultura at paniniwala ng isang tao. Bagamat may mga tradisyonal na pamahiin at paniniwala ukol dito, mahalaga pa rin na bigyang pansin ang tunay na kakayahan at katangian ng isang tao sa kabila ng kanyang pisikal na itsura. Sa huli, ang pagpapahalaga sa sarili at pag-unawa sa kahalagahan ng bawat individual ang siyang tunay na nagbibigay ng kahulugan sa ating pagiging tao.